May nakita nga akong video dito na bagay panukala dito sa Pilipinas o gawin. Ito yung sabi, "Trump orders full audits for all members of Congress. We need to know once and for all who's stealing from us or US." So marami nga mga kababayan Pilipino natin na nasa Amerika na nag-comment din dito na dapat gagawin din dito yan sa Pilipinas. As we all know, tumiming nga itong mensahe ni Trump dito sa atin sa Pilipinas na napakainit ngayon ang issue ng confidential fund or impeachment, no, na nangyari kay Sara Duterte, at dahil nga daw ito sa political interest ng mga Congress. Maraming mga Pilipino na nagsasabi na hindi naman sila against na imbestigahan si Sara Duterte, pero it's really unfair na kung si Sara Duterte lamang daw. So dapat ito magsimula sa presidente hanggang pababa, especially to those who have confidential fund. Oo nga naman, para hindi maging unfair. Nagiging selective lang yung pinili nyong imbestigahan. At alam naman natin, simulat sapul, and I'm very sure na halos ng mga kongresista ay kurap. Hindi na pagkakaila na kung tutuusin, mayaman yung Pilipinas pero ngayon naghihirap. Harap-harapang nakawan, ngunit itinatanggi at kinakampihan pa ito ng ibang Pilipino. Hindi ko alam kung anong kadahilanan nila, ngunit ito ang isa sa mga dahilan na maaaring mababagsak ang bansang Pilipinas. Hindi naman kami ganun kababaw at mag-analisa, umintindi. At hindi kami bagong panganak lamang na para ututuin na kahit walang ebidensya kami, alam namin na nagnanakaw ang maraming kongresista. Bagkus, mas malaki pa yung amount ng ninakaw kaysa ginawa or binigay ng budget o proyekto sa mga tao o mamamayan. So sana magbukas yung mata nating lahat, tayong mga mamamayan, na gamitin natin yung bunganga natin para magsalita at magkaroon na ng takot ang mga politiko dito sa ating bansa. Kawawang kawawa na po tayo. Wala akong tinutukoy kung sino, sapagkat ako'y naniniwala lahat ng mga politiko ay may personal interest yan. So kayo na yung bahalang humusga at magtulungan po tayo, lalong-lalo na malapit na po yung eleksyon and it's very challenging para sa atin na mga botante. I-call out na natin, lalo na yung COA. I-challenge natin yung COA na gagawin dapat nila yan. Kung gusto nilang umasenso o pro sila sa bansang Pilipinas o mamamayang Pilipino.